Ang mga anak nila guys. BBK. When of Tristan mature green malt and malt whiskey that has been used for at least 21 years. Grabe. Tingnan mo ang Tristan you guys. Ang anak na yan. Tapos ito o. 2,798 dollars. Oh my god. That's really expensive. Tingnan mo yung mga presyo guys, Ang mga mahal, mahal oh my gosh! 300, 1000, ito talaga oh! Uh. May presyo 788. Ito yung pinakamahal, 2000. Ito yung mahal. Ito yung 788. Oh my God, 2000! 2,288 Ang mahal naman ang alak na yan. Oh my gosh. Ang mga pinto. ko itong pink. Japanese Dry Gin. Ang ganda ng kulay. 130 na. Mahal naman ang mahal mga alak na yan.